Hello, hello, good morning! Ay guys, ito pala, magsisimula na kami mag-distribute ng amin. Ayan guys, yan, magsisimula na kami mag-distribute. Ayan ang ano, chocolate, chocolate, ito, to. Chocolate, Belgian chocolate. Yan. Yan siya. Tapos, isang alak, isang chocolate, isang chocolate. Ganito. Ano, hirap mag ano ah. Ganito guys. Isang, i-ano ko muna. Ito siya guys. Isang chocolate, isang chocolate, at saka isang wine. Ayan guys, isang wine. Yan ang ano, ang i-distribute namin sa ngayon. Kaya guys, ito na siya, naka-prepare na. Ayan, ayan oh. I-prepare, gin-prepare na yan. Kaya yan, waiting na lang guys. Maya-maya siguro, aalis na kami. Hinihintay ko lang yung sino man ang magda-drive sa akin papunta sa pupuntahan namin. Hindi ko lang dito masasabi kasi sa ngayon secret pa. Sa kanyo na lang malaman. Ayan, yan guys. Yan siya. Tapos, nandito naman guys ang batang mahilig sa cellphone. Good morning, Sian. How are you today? Good morning. Ano, nasaan na yung cellphone mo, ha? Wala ka ng cellphone, bola na lang, ha? Bola na lang, ha? Ay, ang galing ni Sian. Ang gwapo. Magbubula ka na lang ngayon. Huwag kang magbula-bula dito, ha? Kay baka may mabasag, ha? Sian, tingin ka muna para magba-vlog tayo. Yan, makikita ka sa TV. Panoorin mo yung MUNDAR VLOGS para makita mo yung ano, yung mukha mo. Tingnan mo, manood ka sa MUNDAR VLOGS. Makikita mo yung mukha mo doon, yung nagsiselfon ka. Yung ano, yung ginbidyo kita, nandoon. Manood ka, ha? Ay, sige yan, panoorin mo, ha? Ha? At sagot, sagot naman. Dali, sagot. Ayan, si Sian, pogi. Oh, pogi. <laughs> Nakaligo ka na? Ha?
Hindi pa.
Hindi pa? Bakit? Ha? Bakit hindi ka pa nakaligo? Ha? Hindi ka pa nakaligo? Sagot, dali. Bakit hindi ka pa nakaligo? Pero bakit maganda ng damit mo? Ha?
Ito pa.
Tuwing ano ka naliligo?
Hmm?
Tuwing ano ka naliligo? Paggabi?
Eh, pa ako naliligo.
Oy, galing. O, sige na, siyan. Mamaya na naman. Yan guys, yan ang batang mahilig sa cellphone. Kaya ngayon wala siyang cellphone, kaya bola na ang gamit niya. Ayan. O, sabihin mo muna guys. Panoorin nyo ako sa ano, abangan nyo ako sa YouTube. Sa MUNDAR Vlog. Sabihin mo, dali. Kamu ba? Bye guys. Dali na. Sabihin mo na. Dali na. Dali na. Bye guys. Thanks for watching. Sabihin mo, dali. Dali na. Ay. Ay, nako. Ayaw ng bata. Yan. Oh, bakit na ubo-ubo ka? Oh. Ha? Guys, abangan nyo na lang mamaya ha, ang sunod na kabanata. <laughs> Ang sunod ng ano, i-update na lang kayo ngayon, mamaya sa regarding sa ano, sa giveaway namin. Okay? Hi guys! Good afternoon! Nandito pala kami ngayon. Papunta kami ng SM ulit. Ayan, paakyat kami sa ano. Ay! Ayan ang ano nila, oh. Nahingal na ko, ah. Ayan, ang SM Marikina. Ayan. Naku guys, nahingal na ako. Lakad-lakad muna guys. Hanggang makarating doon sa ano. Ay guys, hinihingal na ako. Ang liit lang nilakaran. Ayan oh. Diba ang ganda na ng mga <laughs> pailaw?
<laughs> Ay, nako guys. Ay, may isa talaga na ayaw magpakita. O, tignan mo. Ganon, ganon lang. Ito, ha? Malapit na kami guys sa ano.
Sa loob ng sunog.
Saan? Ay, oo. Baka mga tutod-tutod lang yan. Oh, ilang beses na kayo na ano dito, nadala, diba guys? Ayun o. Kaya nga, wait lang. Parang ayaw na umakyat. Ay, grabe. Dito na tayo. Dito na kami sa... Ano ba yung tawag dito? Anong tawag dito? <laughs> Ay. Baka gusto nyo mag ano, kain sa Wendy's. <laughs> May ano, may chicken classic sandwich. Hi, tatay.
Sa Japanese tayo.
Sa Japanese tayo?
Sa Maru.
Malapit na kami. Bakit ang ganda ko dito?
Oo. Ay.
<laughs> Chocolate. Di ba guys, sa nakaraan dinala na rin kayo dito. Ngayon, nandito na naman kami ulit. Kasi, may bibilihin na kami guys. Kaya abangan nyo mamaya kung ano ang bibilihin namin ha. Patuloy nyo lang panoorin yung aking vlog para makita nyo ang kabuuhan nito. Ayan pala, shoutout pala sa akin na kasama. Ayaw magpa-picture. Baka ma-discover. <laughs> Hi guys, nandito pala kami sa SM Marikina dito sa fourth floor. Ito, ang dami ng tao. Full pack sila ngayon, diba? Ayan. Ayan, ang dami ng tao. Ayan guys, diba, diba? Sizzling. Sige guys, mamaya na lang update na kayo kapag dumating na yung aming food. Ayan, ayan pala guys, ito na pala napamili namin. Ito, sa kanino to? Kay Aldwin. Sa'yo yata yun. Ito sa akin to. May bayaran ako kay Aldwin. Ito sa akin. Tapos ito sa'yo to, no? Ay guys, ito pala. Ito pala yung ano namin. Ito. Ayan siya. Hey guys. Okay guys, kain muna kami ha. Ay. Ikaw, Jen. Thanks for watching. Like, share, and subscribe.